Parang lumilipad na naman ang sparks. Si Bea Alonzo at ang kanyang rumored billionaire beau na si Vincent Co ay namataan lang sa isang party kasama sina Heart Evangelista at Chiz Escudero, and we've got the juicy details coming up. Ang rumored couple ay dumalo sa birthday celebration ng Star Magic handler na si Nina Ferrer, kung saan lahat ng mata ay nakatutok kay Bea at Vincent. Nakitang naging komportable ang dalawa. At sa ngayon ay viral na Instagram story na ibinahagi muli ni Heart Evangelista. Yakap-yakap ni Vincent si Bea, na nagdulot ng mas maraming relasyon. Ito ay nagmamarka ng isa pang pampublikong pagpapakita na magkasama, na nagpapasigla sa haka-haka tungkol sa kanilang mababangki na pag-ibigan. Kung hindi pa iyon sapat, balikan natin ang bakasyon ni Vincent Co sa Spain, kung saan nagpost siya ng magandang larawan mula sa Andalusia, kasama ang isang hindi kilalang babae, and then, nagpost si Bea ng photo in the same spot, wearing an identical outfit. Coincidence? We think not. Nagtataka kung sino si Vincent Co. Siya ay walang iba kundi ang presidente ng Puregold Price Club Inc. at pinananatiling medyo mababa ang profile, hanggang ngayon. Sa paglabas kamakailan ni Bea sa Puregold Aling Puring Convention, hindi maiiwasan ng mga tagahanga ang pagkonekta ng mga tuldok. Nakita rin sa party, style icon na si Heart Evangelista at asawang si Senator Chiz Escudero, na nagdadagdag ng dagdag na star power sa pribadong event. Ang timpla ng showbiz royalty at business elite sa isang party. Nagbibigay ito ng major it couple vibes. So, sa wakas ay magsasapubliko na sina Bea at Vincent. O mas matagal pa ba nilang itinatago ang mga bagay-bagay? Alin man sa dalawa, ang mga tagahanga ay nanonood ng mabuti. Drop your thoughts in the comments, is this Bea's real-life rom-com? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para sa pinakabagong celebrity scoop. Parang lumilipad na naman ang sparks. Si Bea Alonzo at ang kanyang rumored billionaire beau na si Vincent Co ay namataan lang sa isang party kasama sina Heart Evangelista at Chiz Escudero, and we've got the juicy details coming up. Ang rumored couple ay dumalo sa birthday celebration ng Star Magic handler na si Nina Ferrer, kung saan lahat ng mata ay nakatutok kay Bea at Vincent. Nakitang naging komportable ang dalawa. At sa ngayon ay viral na Instagram story na ibinahagi muli ni Heart Evangelista. Yakap-yakap ni Vincent si Bea, na nagdulot ng mas maraming relasyon.